So ito, pag-usapan po natin ha. O, nagbigay kasi ng pahayag yung pong grupong ATOM o August 21 Movement tungkol dun sa mga comparisons between Rody Duterte at dito kay Ninoy Aquino. Of course, August 21, yan po yung araw na pinaslang itong si Ninoy. At ang sinasabi ni VP Sara, ang sabi niya sa kanyang tatay, pag siya daw ay umuwi sa Pilipinas, ay baka daw matulad siya kay Ninoy. <laughs> So, ito po yung reaksyon ng ATOM. Basahin po natin. Although we have come up with a previous statement already regarding the comparison between a hero like Ninoy Aquino and former President Duterte, in reaction to the recent statement of the Vice President, we again would like to reiterate that Digong can never be Ninoy. Okay, yun po yung sabi ng ATOM. Ninoy Aquino came home on August 21, 1983, hoping to talk and convince a very ill dictator Marcos at that time to hold free elections and bring back democracy to our country. While President Duterte is hoping to come home and escape accountability from the charge of crimes against humanity. Sa palagay namin ay dito pa lang malayo na ang pinagkaiba nilang dalawa. <laughs> Okay. May punto nga naman, di ba? Si Ninoy noon, he was coming here para po tumulong sa Pilipinas kasi nga po nagkakagulo na po noon. Habang itong si Duterte ay gusto niyang tumakas doon sa Hague, yung sa kanyang responsibilidad o yung kanyang trial doon sa Hague. At hindi na harapin yung pong mga krimen na hinaharap po niya ngayon. So we understand how desperate the family of the former president is nowadays. And with the forthcoming elections, we also realize that perhaps this is part of the strategy to paint themselves as the underdogs because Filipinos love underdogs. Love underdogs. But we are sorry to say that President Duterte is a poor copycat of Ninoy. He has to answer to the thousands of families who lost their loved ones and were deprived of due process, a due process that he continues to enjoy while in The Hague and being able to employ a respected foreign lawyer. O inamin pa ng dating Pangulo na parang nasa hotel <laughs> habang nakadetain sa ICC. Samantalang sa loob ng 3 taon, si Ninoy ay libreng nagkaroon ng panibagong buhay sa Amerika kasama ang pamilya na 7 taon niyang hindi nakasama. So yun nga naman, di ba? Si Ninoy, kung tutuusin, eh, pwedeng doon na lang siya sa Amerika, di ba? Pero he chose to come back here despite yung threat sa kanyang buhay.
Ngunit pinili niyang umuwi sa harap ng banta sa buhay niya upang makisama sa mga kababayan na patuloy na naghihirap noong panahon na iyon. Isang malaking pagkakaiba. O, Ninoy was a political prisoner who gave his life fighting for democracy, at ang pagkapatay niya noong 1983 ay naging huling mitya para magkaroon ng People Power Revolution na nagpabagsak sa diktatura ni Marcos. Ninoy's legacy is rooted in his unwavering opposition to authoritarian rule and his commitment to democratic ideals. In contrast, Duterte was arrested by the ICC on charges of crimes against humanity linked to his bloody war on drugs. He did not sacrifice for democracy. Rather, his tenure was marked by policies that raised significant human rights concerns. Isang malaking pagkakaiba. Equating Duterte's legal challenges with Ninoy's martyrdom misrepresents the essence of their respective legacies. Aquino's sacrifice was a catalyst for democratic restoration, while Duterte undermined democratic institution. Pilit na gustong ibalik ni Ninoy ang bansa sa tunay na demokrasya, habang si Digong ay halos sirain ang demokrasya. Hanggang ngayon ay damang-dama pa din natin isang malaking pagkakaiba. Okay? Ito yung mabigat dito eh. So ilang taong niyurakan ang pangalang Ninoy Aquino ng mga trolls ng taga-suporta ng dating Pangulo sa social media. Ngayon, gusto naman nilang makisakay sa kabayanihan ni Ninoy para lamang makatakas sa pananagutan. Hindi ito katanggap-tanggap at sana huwag nang magpaloko ang taong bayan dito. Katunayan, malaki ang kontribusyon ng dating Pangulo sa pagkabalik ng mga Marcos sa kapangyarihan. Digong can never be Ninoy. So yun po yung punto dito ng August 21 movement na tila ba ano eh, pansin nyo parating ginagamit yung si Ninoy, yung people power. Gusto kumbaga pinaplant yung idea na yun ng kampo ng mga Duterte sa taong bayan na parang ganito yung gagawin natin. Ipi-people <laughs> power natin, iyahan natin. Pero may punto nga naman yung ATOM, malayo. Malayo itong si dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino, di ba? Hindi, walang, kumbaga si Ninoy wala namang ano, wala namang crimes against humanity, walang, kumbaga walang pinapatay, walang wala lahat eh. Kumbaga iba yung pinaglalaban ni Ninoy. At itong si Digong ay gusto lamang makaalis o makatakas dun sa responsibilidad o dun sa trial na kinakaharap niya diyan ngayon sa The Hague.
Sa akin maraming mga Pilipino yung pong nagrarally para kay Digong doon sa The Hague, ilang libo yung nakita natin. Dito sa bansa, meron ding mga supporters si Digong na nagrarally din at lumalabas. Pero kung iisipin nyo, nagrarally sila para ba sa bansa o dahil lamang sa kanilang idolo? Yung kanilang idolo na may hinaharap ngayon na kaso. 'Di ba? At malaki yung krimen, malaki yung inaakusa sa kanya. Nagrarally ba sila talaga para sa bansa o para lamang sa kanilang pag-iidolo o para lamang sa kanilang pride o sa kanilang pag-worship dito kay Digong? Malayo po 'yan doon po sa ginagawang pagrarally ng ating mga kababayan para po ipaglaban ang West Philippine Sea. Katulad po ng ginawa sa Makati nung nakaraang linggo ng ABP Party List at saka ng iba't ibang mga grupo to show that Filipinos do not yield, di ba? Yan po, yung rally na yan, it is not for a single person, it is not, kumbaga hindi lang siya para sa politika lang, it is to show po na tayong mga Pilipino will stand up against tyranny, will stand up against bullying. 'Di ba? At kay Ninoy, yun din naman yung pinaglalaban niya noon, 'di ba? Yun din naman yung parang rason kung bakit siya lumalaban noon. Yung mga sinasabi niyang mga tyranny noon. Pero yung ito nga, itong sa ABP, yung sa rally sa Makati, 'di ba? Eh para sa West Philippine Sea yung pinaglalaban. At sa akin, yan ang mas tunay na may pagmamahal sa bayan. Hindi yung magrarally ka dahil lamang sa idolo mo yung isang tao o dahil nadala ka sa panonood mo sa YouTube ng mga vloggers nila at feel mo na kumbaga nasaktan ka dahil naaresto yung idolo mo kaya ka magrarally. 'Di ba? Hindi yan ang tunay na pagmamahal sa bayan eh. Yung ginawa nung ABP at dun sa Makati na rally for the West Philippine Sea, yan po ang tunay na para sa bayan. Yun lang naman yung masasabi ko dyan. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video, guys. Bye-bye.